Magluluto tayo ngayon. Kung huli nating alimango nung nakaraan, hindi natin madagdagan. Yan po ay iulam po natin. Kagabi nga ay inulam na natin yung dalawa. Ngayon dalawa naman. Luto po tayo mga kabraso. Ayan po. Ito yung dalawang lalaki. Yan, munggo. Ayan, munggo. Ayan. Ulam natin ngayong tanghali. Wala pa. Ay, pero malapit nang gumaling. Makakapaghunting na tayo mga sunod na araw mga kabraso. Ayan ay. Ano na po. Yung mga maliliit, tuyo na. Ayan, napipisil ko na nga eh. Baka bukas pwede na. Kaya lang, kagabi na naman yung hibas. Mag-aantay naman tayo nito na maano sa umaga, yung hibas. Ayun. Maraming salamat po sa panonood. Kumusta po kayong lahat? Ayan. I-share ko lang sa inyo, papakita natin yung ano. Ganito yung ano ng hibas. Dito ko tinitignan yan. Ayan ho. Bali, petsa ngayon ay twenty-four. Ito po yung ano niya, ito yung high tide niya, yung laki ng tubig. Yan, two point zero. Kaya mataas yung tubig ngayon. Tapos yung hibas niyan ay mamayang alas sais, alas sais uno. Yan yung pinaka ano ng hibas niyan. Yung kumbaga, pa-high tide na rin yan. zero point three. Malawak yung hibas. Tapos sa madaling araw, zero point seven, hindi gaanong humihibas. Yan, alas dos twenty-eight. Yan yung abangan natin na maging umaga. Yan, tingnan natin dito. Dito alas tres kuwarenta y siyete na sa twenty-five. Dito four forty-six ng umaga. Hibas yan. Hanggang sa twenty-seven mga kabraso, pwede na. Pwede na makapaghunting. five thirty-seven A M zero point four.
Ayan. Bali yung tubig naman yung taas ay one point nine. Nabawasan na yung taas ng tubig niyan. Pero yung hibas, umaga na. Ibig sabihin dito, sa mga pitsang to, pwede tayong magpag-hunting na nito pag ano ng trap. Yun, binabalak ko mag ano ng trap. Yung dalawa lang yung na ano kong malapit. Ayan, maraming salamat kabraso sa pag-aabang palagi ng ating mga video. Mm-hmm. Mm-hmm. Ahay, ang ganda. Hmm. Ano ba ito? Ay, yung munggo. Medyo humihina yung signal natin doon. Ayan, pasyal ko muna kayo mga kabraso dito sa ano namin, labas ng bahay. Kaya kanina po ay apaw po yung tubig dito, yung dagat. Hanggang doon po. Apaw yan. Doon. Minsan po dito ay umaabot po dito yung tubig niyan. Nung nakaraan ng two point one, mga kabraso, halos pumasok dito sa loob. Umabot dito. Sa pinto. Dito banda. Hindi na tumuloy doon. Buti na lang yung pagka-flooring ay medyo taas konti doon. So, sama yung tiyempo talaga na may sinasabayan ng ano, baha. Yung baha, ilayo na lang yan. Ay talagang pasok dito.
Kahit dito, pwede ditong mamingwit mga kabraso. Tsaka sa paligid dito ay napakaraming shell dito. Yung mga seafoods dito, may, may mga bagungon tayo. Sa ilalim nakakalat yung mga bagungon. At yung mga lukan, lalo na yung lukan dito. Paghibas na yan. Doon, tapos dyan sa may sapa. Yun nga lang, parang paano ka kumain kay dito sa barangay. Yan. Yun lang po muna mga kabraso. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Eh, wala pa tayong paghahunting ngayon. Baka mga susunod na araw. Maraming salamat po. Yan. Maraming salamat ulit. Roel Espina. Paano pa ang mag-isa?